One, two, three. Dapat. Ayan. Smile ka sa akin. One, two. Ate, excuse me ate. Ah, okay lang maistorbo kayo? Okay lang maistorbo kayo ngayon? Ah, gumagawa ko ng content kayo, tapos nakita ko kayo. Kung okay lang ano, ah, ma-picture ko kayo, maging part ng content. Ali, I'm a photographer, Jeffrix. Ah, magawa akong content ngayon, tapos nakita ko kayo. So, ang pretty niyong dalawa. <laughs> Bali, ito yung page ko. Familiar kayo sa content ko?
Familiar po ako sa ganyan.
Sa TikTok.
Ah,
Ah, okay lang ano, gawin ko silang model ngayon.
Ito kayo? Ah, sige.
Dito lang sa malapit.
Model talaga yung dalawang yan.
<laughs> ano, sa Facebook po ba?
Ah, sa akin nag-model. Opo.
Ah, ano pong ano?
Bali, bali ito yung page ko. Okay. Nag-model ka, ma'am?
Opo, sa mga ano, last last event ko nung Inside Racing po sa may World Trade.
Ah, ah, saan ka nag-model? Saan anong brand?
S-Oil po. S-Oil. Uh, pang change oil po ng ano.
Ah, S-oil. Oo, yung mga change oil ng motor. Okay, si ma'am.
Di po. Wala, <laughs> wala. Sa bahay lang.
Ah, di ka sumasali sa mga modeling. Baka soon.
Kasi mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tignan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Wala na bang pag-asa ako'y iyong makita? Habang buhay na lang bang mag-iisa? Oh, anong kabanata na ba? Mestiza na chinita, Maria Clara. Ano na yan, wala naman tayo sa Noli Me Tangere. Paano na yan kung ayaw pa rin, susuntok na lang sa ere. Sana'y mabuhay muli si Jose Rizal para makasulat ng nobela.
Thank you sa dalawang uh, gawin nating, uh, ginawa nating model ngayon. Ano masasabi sa pictures?
Ang ganda po.
Gaganda po ng shots.
<laughs> First time ko mag, um, <laughs> magganyan.
Ganda. Oo.
Sa public, no? Ikaw?
Mm, public. Ah, ayun, matanong ko lang si ma'am. Ah, ano pangalan nila?
Nicole po. Nicole Abliter.
So, okay, anong ginagawa sa buhay, ma'am?
Uh, student, graduating student po.
Saan, saan?
Sa C A V S U, Cavite State University, Bacoor.
Kapso, bukod sa nag-aaral, ano pang ginagawa? Di ba sabi mo kanina, ah, modeling saan?
Uh, modeling. Yes. Sa mga event, event ng ano, Mostly puro ano eh, ah, sa motor.
Sa event? Motor. Okay, sa ano? Sa sa M O A, di ba? Sa M O A, tama?
Ah, World Trade yung last ko.
Sa World Trade, oh, sa World Trade Center, doon ka nag-model. So, ayun na, meron silang page, Facebook,
Oh, ah, Facebook, ah, name ko Asulta Nicole Abliter. Then sa Instagram is asulta dot abliter. Yeah.
sa TikTok,
Ah, TikTok, same, asulta dot abliter po.
I G.
Asulta dot abliter. <laughs>
Yan, guys, paki-follow guys, lahat ng kanyang social media. Mami, ikaw naman po, ikaw naman po.
An ano ano po?
Ano ginagawa sa buhay? Ba't ang ganda mo ngayon?
College <laughs> student po.
Kaya student.
Opo.
So may hobby, nag-model.
Student din.
Um, wala po.
Ah, wala.
Nag-work na siya.
Working student po.
Saan ka nag-work?
B P O company.
B P O, call center sa Manila.
Mm, call Alabang.
Alabang. So, nag-aaral. Saan sila, saan sila nag-aaral?
Working student. Opo.
Sanda.
Saan, saan, saan sila nag-aaral?
Ay, sorry. <laughs> Sa ano po? Diyan lang po, Perps Molina.
Perpetual. Ang dami magaganda sa Perpetual. <laughs> So, ayun na, thank you. Ano pangalan nila?
Danica po.
Danica, thank you kay Danica. At kay uh,
Thank you po.
Nicole.
Nicole.
Pati mo'y mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tignan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Wala na bang pag-asa ako'y iyong makita?